Oh my God! Tumaas na naman yung tubig. Ayun oh. Naanod na yung isang tulay. May tali naman siya, nakatali naman siya. Ito na rin, paanod na rin yung sa amin. So ito yung sitwasyon ng tulay. Saglit lang talaga siya. Siguro mga 5 to 10 minutes lang. Tumaas kaagad yung tubig. Hindi na nakauwi si ano, si Molly oh, yung aso. Yan si Molly. Taga dito yan sa amin, kina Auntie Merlin. Ang bilis tumaas ng tubig oh. Pero pawala na yung ulan. Pero since malakas ang ulan sa ano, bukid, kaya ayun oh, ang lakas talaga oh. Kaya mataas din yung tubig. So sa Claveria talaga yung malakas. Malaman mo talaga sobrang lakas kasi naanod yung mga puno ng saging. Ayun oh. Tapos, pag di pa siya tumigil yung sa Claveria, sa bukid. Ah. Lo, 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 lo. Narinig niyo yun? Narinig niyo? Sobrang lakas ng ano ng bato. Aanod na yan ngayon. Konti na lang. Yung bayawak guys, oh. Ayan, oh. Selfin lizard. Nandito siya. Bye! Baka maanod ka. Umalis ka dyan. Wala. Saan siya tumalon? So, to be continue ang ating function hall na pinapagawa ay ito na. <laughs> Kaya ito talaga ang itsura pag malakas ang ulan, basa dito. Ayan. So kailangan natin siyang i-flooring at i-elevate para masemento na to guys. <laughs> Kasi ayun no, ganito yung tubig pag maulan dito. And so far, ito na po yung nahakot nilang lupa. Malapit na mag one half doon sa kinuha nila. Hindi muna nila inuna kasi inuna muna nila yung mga buhangin para sa semento bukas sa paligid. So yan, sasementohin na kasi yan. Wala pa yung hollow blocks. Ayan. So nasa 1/4 na rin sila na pagtatambak dito. Hindi nga matapos-tapos dahil sa malakas na ulan. Agoy, agoy, agoy.
Malapit na magdilim. So, yan po yung sitwasyon natin ngayon dito. Lagi na lang umuulan. Aha, hindi na matapos-tapos. 2 weeks na na umuulan at bumabaha. Tanggong. Stranded ang mga aklash. Kita niyo yun? Kumikidlat-kidlat pa. Pero bababa naman yung tubig na yan. Medyo malakas lang ngayon kasi malakas sa bundok. Naanod na ba ang tulay? Hindi pa. Hindi pa naanod yung tulay. Ayan! Ginoo ko. So, umilaw na yung lights. Ay. So, ito na nga. Naanod na talaga siya. Ayan ang aming tulay, nasa gilid na siya. Pati yung sa kabila. Ito na yata yung pinakamalakas so far. Simula nung isang, kaya this year, ito na yung pinakamataas na baha sa amin this year. Ayan, and kahapon sobrang taas din nun. Nawala na rin yung isang ano doon, no? Palapag ng hagdanan. Nasa pangalawa na po siya. So, so far, this year, ito na yung pinakamalakas. Last year yata, parang ito na rin yata rin yung pinakamalakas. Pero wala masyadong ulan, ha. Yung ulan, kaso continuous siya for 2 weeks paulan-ulan. So, kaya ganito na lang siguro kalakas yung ano ngayon. Tatanggalin ko muna to, baka maanod. Grabe, ito na talaga yung pinakamalakas so far. Sa mga nagsabi dyan, hindi po ganun kadali magpagawa ng tulay. Siyempre, hindi naman yan yung priority ko kasi unahin ko muna yung dito sa ano. Tsaka, bukod dito sa tulay namin, meron din isang tulay doon. So, nataasan din. Pero, if ever man may ma-stranded naman dito sa farm, meron kami isang way na walang baha talaga. Doon paakyat kina Kano. So, yung paakyat kina Ambisyosong Kano, walang ulan doon. So, kahit ma-stranded yung mga tao dito sa farm, walang problema. Kasi may alternate route, alternative way. Basta, alternate ba na other way? Ano tawag nun?
So yun, lakas oh. So hindi naman siya masyadong, hindi naman nakaka-worry. Ang nakaka-worry lang is kung umabot yung baha dito sa amin. Pero sa awa ng Diyos, hindi naman umaabot dito sa mismong bahay namin yung baha. Hanggang dyan lang naman siya so far. Yan. Yun nga lang, pag na-stranded kayo dito, tayo-tayo lang magkakasama. Dito lang kayo. Tayo kayo sa amin. So, ito na yung area. Ayan, pag nandito kayo, stranded kayo dito guys, may daanan dun sa unahan kung saan dumadaan yung ibang mga guests. Tapos paikot dun kinakano. Dun kinakano kasi wala. Paglabas niyo highway na. So, andun naman si Mama Mary, taga-guide sa amin, taga-tingin. Dito tayo sa ibang area. Ayan no. Ito na yung pinakamataas so far. Ayan. Ala, nawala. Ay, okay. Pag ito naanod to, kinabukasan, wala na to. Ito na yung pinakamataas. Ayan o, konti na lang natira. Kagabi, meron pa yan, di ba? Tsaka, andito na yung tubig talaga sa may talisay. Puno. Ala. Ano yun? Ang lakas. Narinig niyo yun? Ah, ako lang nakarinig. Ang lakas nung ano, tumama sa may kahoy na napalid. Ang lakas nun ah. May kahoy na naanod, tas tumama sa bakal. May tumama, no? May tumama sa bakal namin sa tulay, guys. No? Narinig niyo?
Ha?
Narinig niyo yung tumama, lakas ng tama?
Mga motor siguro na.
Ha?
Motor.
Nay, naanod ka motor?
Oo.
Si Raprap siguro. Itong giagi karon.
Ay, ang motor, ang tao ray nakakuan. Nawala, di na nakakita ang motor.
May, ayun yun, motor na siguro. Si Raprap dili.
Dili, amo basta na nagbaga. Ay, baga. Wala na lugar.
Naa, kusog kayo. Ala, nabali oh. Nabali yung ano namin. May motor doon na naanod. Ayan oh, tumama siguro. Narinig. Ah, na pilo. May naanod na motor, sure ka?
Oo, mga bata.
Ayun oh, nabali yung ano namin guys oh. Naanod yung motor. Ayoy. Yan ang next project natin talaga, yung tulay na mas matibay talaga. Grabe. Yung makapaanod lang talaga dito, dyan. Bakal kasi yan eh. So pag may kahoy na tumama, yun, pwede yun makasira dyan. Motor talaga yun, kay bak ano man ang tunog, lagapak.
Oo,
No? Kay kung kahoy lang yun, hindi ganun kalakas ang kahoy, tsaka hindi ganun kalakas yung impact. Motor talaga yun. Buti nakaligtas yung tao.
oh, nakaligtas ko na.
May naanod pala. Asa siya? Naunsa sa baka anod?
Ito sila dito. Alabay na kanina is dagan kay dito tao nagtapok at first na kuan ba.
Oh, may tao doon na naanod doon sa tulay, guys. Dati din may naanod din dyan na ano eh. Motor din naanod.
Lakas ng agos talaga.
Nakuha na sira na. Grabe. Ito na yung pinakamataas.